Hello, mga kamarites, dahil graduate ng aking panganay na anak, tomorrow, bukas, April 17, syempre, mayroon kasi akong nakatago-tago dito na isang box na cake. Nung birthday ko pa sana ito iluluto. Ngayon ko na iluto para sa graduation ng akan anak ko, kahit ako lang ang kakain at ang mga alaga ko. Naka-ready na po yung tatlong itlog. Siyempre, yung oil, cooking oil, at saka yung cold water, 1 cup, and then 1/4 na tubig ang nilagay ko. At imimix ko naman siya kasi sinunod ko naman yung nakasulat yan kung paano siya i-mix. And then, na-open ko na rin po yung powder niyang cake chocolate. Matagal na itong nakatago ito kasi dapat nung birthday ko sana ay iluluto ko. Eh, dahil hindi ko na iluto kasi lumabas ako, kaya natsambahan lang sa graduate ng anak ko. Naalala ko na mayroon pala akong nakatago-tagong chocolate mix or cake mix. Bango. Grabe ang bango niya. At okay na ata ito. Na-mix ko na siya ng maayos, kaya pwede ko na siya ilagay dito sa pancake na lagyanan. So, dahil kanina pa mainit yung oven ko, at siyempre painitan daw siya, iluto siya doon ng mga 350 F and 180 kainit. So, pwede na to, ilagay ko na siya. Sinunod ko lang yung kung ano yung nakasulat doon sa box niya para mas okay yung pagkaluto niya. Kaya ayun, naka 180 yan. Hindi lang makita kasi nabura. Pero mainit yan, taas baba ko pinainitan. Kasi ganun sila. Dito sa oven namin kasi, taas baba siya pwede painitan pagka cake. Kahit anong iluluto ko, taas baba pa rin eh. Kahit anong ibi-bake ko pa dyan, dyan ko pa rin pinapainitan sa taas baba. Ibi-bake natin siya ng 40 to 45 minutes ang nakasulat dyan. Diba? Blurred.
Okay na po yung cake. Tanggalin ko na. Pasensya na kayo sa kamay ko ha, kung bakit ako nakasuot ng ganyan. Kasi yung pilay ko, sumakit na naman siya. Kaya wala akong masyadong tulog. Mapapansin niyo, maraming tusok diyan sa kilid-kilid kasi siyempre, tinatry natin kung okay siya. Pero okay naman siya. Anak, happy graduation. Pasensya ka na ha, kung laging wala si mimi mo. Hindi ako magsasawang humingi ng pasensya. Sorry sa inyo. Sorry, anak. Sorry na wala ako. Love you. Anak, congratulations ulit. Wala man nakasulat ng congratulations and happy graduation day. Pero, I love you, anak. <laughs> Congratulations. Anak, ikain kita, ha? Buisit. <laughs> Naiiyak ako. Di ba apaka-yummy? Dark chocolate yan. Yep. Pakasarap niya, anak. Promise. Tapos with kape. Okay.